Walang busina at walang flasher mga ka-repairman. Kahit na may battery, wala pa rin busina. Ayan ang ating switch ng busina dahil nasira po itong kanyang stock, no? Naglagay, nag, naglagay tayo ng bago. Ayan, keypad po yan ng videoke mga ka-repairman, no? Gumagana naman yan, pero kapag may busina, kapag may battery. Ayan, flasher natin. Walang ilaw. Yung kanan, wala rin. Ayan, no? So walang busina kahit anong gawin natin, tsaka walang flasher. Ngayon, lalagyan natin ng capacitor. Alisin natin yung battery. Capacitor ang ilalagay natin. Subukan natin, no? Ayan, babaklasin natin yan. Ayan, mga ka-repairman, sinira ko na. Ayan, tapos ito yung kanyang positive. No, ito yung positive niya. At ito naman yung negative. Yon, alisin ko na yung uh, ating uh, battery. Yan, tapon na natin to. Yan, tapon na natin, basang-basa. Yan, no? So ulitin natin. Kung may busina, gumagana yung makina. Busina. Okay, walang busina. Flasher. Walang flasher. Wala. Ayan, nakaswitch na, wala. Okay, ngayon gagawin natin, ilalagay yung capacitor. Sa positive ng capacitor ay positive ng motor. Ayan, spot lang natin. So bali meron tayong tatlong capacitor na ginawa natin parallel connection. So ito yung positive niya at negative. Ito yung negative. Ayan. Subukan natin. So negative dito at positive. Yan, nakalagay na yung ating capacitor. Subukan natin, no?
So, subukan natin kung may busina. Ayun mga ka-repairman, no? Nagkabusina siya. Ayan, tapos sa uh, flasher. Ayan, umiilaw na rin yung flasher niya, no? Kanina wala yan. Ayan, no? So, umiilaw na yung kanyang uh, flasher, no? Kanina wala. So, yung kabila. Ayan, umiilaw na rin siya, oh. Ayan. So, gas natin. Habang ginagas nyo, lumalakas po yan. Ayan, no? So, yung left ulit. Ayan, no? Ang liwanag ng flasher, no? Ayan, no? Ayan. So, tapos, uh, kanina, walang busina yan, no? Businahan natin. Ayan, wala, no? Ayan, mga ka-repairman, no?
Tanay tuna.
So, ang lakas ng kanyang uh, flasher. Lumakas po siya dahil sa capacitor. Ayan, no? So, isa pa, flasher. So, yung advantage mga ka-repairman, ano, yung kanina, before, nung wala siyang capacitor, ay wala po yan, no? So, yan, lumakas siya mga ka-repairman, no? Ayan. Ayan. So, hindi ko na aalisin yung capacitor, no? Diyan, diyan, diyan na lang siya. Para meron akong busina at saka flasher, no? Kasi wala akong flasher paggabi, oh. Ayan, nagkaroon ng flasher, no?